Grabe kasayang sa akong YouTube channel, guys. Naunta ko revenue nga three hundred twenty-one dollars. Oh. Pero taman lang tas panghinayang ani kay ang nahitabo sa ako ang YouTube channel, mao ni akong YouTube channel to sa atong dashboard na siya violation nara. One of three violation nako. Dayon anhi ta sa earning, kani click ko ning earn niya, na siya nakabutang na stop akong earning, oh. Nara reuse content, your channel isn't earning right now. So reuse content siya, guys. So meaning ang three hundred twenty-one dollars nako dili siya pwede makuha. Di siya pwede makuha kay mao lagi na violation. Nag-upload man gud ko mga video gud nga kanang gipang re-upload nako, pero pwede pa ni masulbad kung ma-reach nako ni ang ginapangayo niya. Naa na po ko'y requirements bag-o. So katong three hundred dollars kapin dili nako to makuha tungod kay nakoy violation. Dayon dili to mosulod sa ako ang bank account na kay gi-stop man niyang earning diri. Nara, nara mo ni nakabutang na your channel isn't earning right now. So na-stop na error reuse content. So wala ko ga-follow sa rules. Dayon sa requirements niya sa YouTube is one thousand ra man ni followers. So naa naman ko'y followers nga three thousand five hundred twenty-four. So puno na na siya. Ang ako na lang apason ani ang kaning four thousand nga watch hour, tapos four hundred eighty-two. four hundred eighty-two pa akong kuan watch hours nakabutang diri. So taas pa kay kog apason, napay three thousand kapin nga watch hours nga akong kuhaon. So kani monetize naman unta ko ani sa short video niya, puno na unta ni, ambot nganong gibalik ni nila og kuan, wala na. Wala na siya. So mo reach ko og kuan ten million views diri sa uh, short. Mo ni siya ang gapang ginapangita sa short para ma-monetize ko sa short video sa YouTube. So saklap kaayo ba, sayang kaayo ang ako ang earning nga three hundred twenty sa to three hundred plus. So mo ni ang ako ang YouTube channel na sana all, mo ni akong YouTube channel. So wala tay mabuhat ya guys, kun dili sa paghulat na lang kung makasubmit tag appeal ani inig ma-reach na nako ang four thousand watch hour.